Kamusta guys, good afternoon, samahan niyo kami para kumain. Ngayong araw nandito kami sa Mang Inasal Candelaria Branch. Kasama ang mga legendary boys. Tara, let's go! Nakapila kami ngayon at nag-aambagan kami. Orderin nga pala namin guys ay P M one only rice. But na nga lang din, konti lang ang nakain dito. Tapos na kami umorder at yan, wait na lang namin matawag yung number namin, madami din nakapila dito, kasama ko si Joseph at Allen. Wala nang intro-intro, kain agad, gutom na sila, gawa ng galing silang trabaho at napagod sila. Mapapadam na naman ang kanin ng Legendary Boys. Masaya na naman kami dahil nakapag foodtrip ulit kami ng sama-sama. Nakakadam na sila ng kanin dito, haha. Lang imikan guys, seryoso lahat kumain, sabi nila talo-talo muna, haha. Ako yan guys, sarap na sarap na naman sa kinakain, pasensya na ang kalat kong kumain, hahaha, iinom na lang mamaya ng pineapple juice pang patanggal high blood. Parang may dumaang na bagyo, dami naming nakain na kanin at manok, tambay muna kami at nagpapahulaw ng kinain, tuwang-tuwa na naman ang Legendary Boys, saan kaya sunod namin puntahan? Comment lang kayo guys, lugar sa Candelaria lang, salamat sa panonood, ingat.